Naman mga kabayan, akalain niyo minasugagan ako din ni Parisan. Eh pagkakaganda lalaksot ng may kanya ng chef ay. Kabayan! Ano guys, eskwela ko dati ito. Kabayan Vincent. Oh. Ano nga apelyido mo?
Conti.
Vincent Conti. Oh, eskwela ko sa Saint Teresa's Academy pa. Ngayon ay Santa Teresa College. Din eh. Kami lalantak ng kanyang ano, kanyang pares. Yeah. Ito ang mga hanapin ko eh, mga gotohan. Wala kang goto, kabayan.
Wala, sir.
Ah, pares lamang.
Pares lang talaga. Opo.
Ayos. Sa oras na rin, may mga kabayan tayo din na nalantak. Ayan. Ari din nila ho mga kabayan sa Barangay Balagtas, Batangas City. Dine, katabi na rin nga Petron Gasoline Station. Yan ho. Tapos katapat na katapat siya ng Eternal Gardens din sa Balagtas, Batangas City. Ayan ho. Yun ho, papuntang diversion, mga kabayan. Kaya kung gusto niyo makasubok ng bagong kainan, tulad ng ano, mga paborito ninyong pares, yan ho. Pwede din kayo sumuot. Ano kang pangalan, kabayan, ng iyong kainan ito?
Bok's Pares po.
Bok's Pares. Ayan, sino si Bok? Ikaw si Bok. Ayun, ayos. Wala niyo mga kabayan na rin eskwela ko. Oh. Meron ka din pala dito mga siumay.
Yes, sir.
Ayos ah. Ayos. Atuwa. Bale, March 28 ka lang dito nag-open.
Opo.
Nagbukas. Yun. Kasama ko mga kabayan ngayon ang aking mag-ina. Si Kabayan Pretty, si Kabayan Mami Lisa. Ayan. At tayo nga ay napadaan tayo nung isang araw din, hindi nakita ko. Aba, ay ako'y natuwa at ang may kanya na rin eskwela ko. Yan. Ito ay si Kabayan Vincent Conte. Si Kabayan Bok. Ay 13 years, 13 years ka sa barko as chief cook.
Yes, sir.
Nakakainggit ka, pangarap ko yun eh. Yun ang isa sa naging ano ko eh, pangarap ko, maging chief cook sa barko. Yan, kita nyo ba mga kabayan ang kanyang pares. Ito yung original recipe mo, kabayan.
Yes, sir.
Ayos.
6 years ko na po yan niluluto.
Eh, nakakapanood ka naman kabayan ng aking vlog.
Yes, sir.
Ayun. Eh, natutuwa ka naman nung makita mo ako. <laughs>
Yes, sir. Ang ating kwan.
Yo, ang lalaki ah. Ano ito? Anong klaseng laman niya? Kamto? Kamto ng baka o ano?
Yes, sir.
Ayun, mga kabayan. Ito naman nag-aanyaya, ang sarap.
Sos mercy po, ay tunay ka naman. Wala ka ng mga tinatawag na tumbong, mga laman loob, wala.
Ay, wala pa, sir.
Talagang yan eh, karning-karne lang din.
Opo.
Ayos. Huwag mo na sasamahan ng taba ang akin ha. At alam mo na, ang mamay, baka magka-gout.
Okay.
<laughs> Puro kasarap nga ng iyong pares na yan, kabayan. Sabi sa ko ano eh. Kung anong regular na takal mo ha, yun ang ibibigay mo sa akin.
Yes, sir.
Baka naman hindi, porke ako yung naging teacher mo, yung dadagdagan mo. Para makita ng viewers natin kung ano lamang ang mismong ano, takal. Ayun. Magkano ang takal ng iyong pares, kabayan?
70 po, with rice na po yun.
70 with rice. Ayun.
Ayun na po, sir.
Ayun, gusto mo mang itlog, baby. Meron ka kayong itlog ng pogi? Ah, itlog ng pogi, ng pugo.
Yes. Ay, wala, sir.
Ayun. Tunay na mga ako'y nakakila.
Ay, sir, ayan o.
Oh, kaganda ng itsura eh. Talaga namang ano, para pwedeng ligawan eh.
Ay, oh.
Kaganda.
Ayan, ay, oh. Ang mga laman.
Ah, napapatawa yung iyong kasagping yun eh. Kaya naman eh, sino kayo yun? <laughs> Yun. Oh, talaga namang sarap.
Ganun sa sabaw.
Ha? Yun naman mga kabayan.
Siomay daw din eh.
Aba.
Ay di, areha mga kabakita nyo baga naman ha. Ang pyesa na rin kay Bok's Pares na rin din sa Barangay Balagtas, Batangas City. Aw, ayos naman ito ay. Kalalaki ng tipak eh. Sus, mercy po. Ating titimusan at mapurbahan natin ito.
Bali, sir, 70 plus
Yeah, kalapit ng parisan ngayon.
20 plus 10.
Ako naman ay marami na rin na ano, mga naipakita sa inyo mga parisan. Shout out din sa kanila, mga kaibigan ko na rin naman. Siyempre, ang ating kaibigan at paborito naman paris, pagparisan ay di yung Alims Parisan. O, arehe mga kaibigan natin, kaya ating tinutulungan makilala kanilang mga kainan. Yun na, lanta ka na. Sarap.
May paano dito?
Timusan ma.
So, may rice na sir. Meron pa, sir. Meron pa. Jack, pahinga sa pupor.
Meron ka nga. Sibuyas.
Sibuyas.
Thank you, sir. Thank you.
This one.
Sibuyas.
Sibuyas. Daddy, can you stand up first?
Yeah. Ito ko lalagay.
Oh, si Ubayang Pretty nagsiomay pa eh. No.
Kain na ka rin sabaw.
Lalantakan mo yan anak ha. Ha, uubusin mo yan ha. Oh, tunay naman.
Ayun. Katuwa naman na rin si Vincent. Si Kabayang Bok, akalain mo eh. Ikaw ay Boy Scout ko dati, di ka? Ikaw kay, ano nga yun?
Tayo.
Si Scout Citizen Award, di ka?
Yes, sir.
Ayun. Ayun ang aking isa sa...
Ay tapos kwan, Brigade Commander pa.
Ayun. Kakatuwa.
Sir, miss nga po, no, laman taba.
Napakabait din naman na rin eskwela kong aray.
Tapos varsity pa.
Ano nga ano mo? Laro mo?
Basketball.
Basketball. Ayun. Sina Alexander, sino nga yung eskwela ko?
Sila King King.
Tuwa. May DRM mga kabayan ang kinahantungan ng pares. Ayan.
Ay, ano sabaw?
Hindi mo naubos anak, uubusin ko are.
Ay, sabaw.
Oo, ah, talaga namang ano eh.
Gusto ko yung sabaw ng ano, Aring kaldo.
Oh. Huh. Yan ho, aking ano, sinair. Hindi naubos ang aking anak, siyempre. Pwede.
Lalo sir kung kwan, kung inabot pa yung chili garlic kasi hindi na makapagkuhan ng chili garlic kasi sobrang mahal ng sili.
Ah, gusto niyo madaming sili.
Chili garlic.
<laughs> Dati. Madami akong tanim. Kaso yung gang isang sili, yung gang green sa bag nagiging orange, nagiging red.
Ah, okay.
Madami akong tanim mo.
Pero mga
Pero maanghang. Marami ko pag Ay, anak, sorry!
Ayun. So, ang ginawa ko ngayon, nag-order ako ng kwan ng chili flake. Yun muna ang gagawin kasi talagang hindi kaya namin yung kwan, provide ng fresh.
Yun, pwede rin.
Yung ganyan, okay lang. Pero yung sa chili garlic na fresh, oo, mahal.
Hindi pwede, mahal ito. Parang 450 yata ngayon ang pag malalaki.
Ay, 140, 150, 175? 1,
Ilan ang tanim kong ganyan, pang sarili lang.
Sarap. Kabayan Bok, mga gaano karami nauubos mong pare sa isang araw?
12 kilos, sir. 12 kilos na laman, 3 kilos na taba.
Pero pansin ko eh, pag ako napapasinsay din eh, laging sarado ko na agad, eh, kaaga pa. Dagdagan mo siguro.
Yes, sir. Sige.
<laughs>
Ating minsan na idadagdagan.
At lalo yung mga nakakapanood ngayon mga viewers natin, eh baka siyempre suminsay din eh. Ay di, baka naman makapost sa iyong ano. Ay kabayan, iyong imbitahan ng mga kabayan natin na sinsayan niya rin iyong Bok's Paresan.
Magandang hapon po. Ito po si Vincent Conti. Ito po ang aming Bok's Pares sa may tapat po ng Eternal. Nag-open po kami ng 7 a.m. until 8 p.m. po.
Every day.
Monday to Saturday po.
Ayun. Ayun. Ay di ano.
Sinsay na sila din ngayon mga kabayan. At nang ma-experience nyo din, matimusan nyo, ang sarap ng pares ni Kabayang Bok. Ayan. Ay, talaga naman, ano ay. Tiklap. <laughs> Ayos, kakatuwa. Thank you.
Salamat sir, salamat po.